Isang maganda at masayang araw sa inyong lahat, mga bata. Narito tayong muli para sa panibago nating aralin para sa ika-6 na baitang ng Filipino. Handa ka na bang matuto ng panibagong aralin natin? Kung gayon, simulan na natin ang pagdalumat at pagtuklas ng panibago na namang kaalaman ngayong araw. At ating tatalakayin sa araw na ito ang pagbabago ng dating kaalaman batay sa bagong ideyang nakapaloob sa teksto. Sa araling ito ay mapapaunlad mo ang iyong karanasan sa pagbabago ng dating kaalaman batay sa bagong ideyang nakapaloob sa teksto. Inaasahan ding makasusulat ka ng sulating formal at maibabahagi ang isang pangyayari na saksihan. Tunay nga na sa pagbabasa lumalawak ang ating karanasan at kaalaman sa pamamagitan ng pagtuklas ng mga panibagong kaalaman at yung mga dati nating kaalaman, no, higit itong nadadagdagan, mas lumalawak pa ang pang-unawa natin sa mga bagay-bagay, lalo na kung tayo ay masipag at mahilig magbasa ng mga aklat, mga kwento at iba pang panitikan. Mahalaga na nagkakaroon tayo ng kawilihan sa pagbabasa ng iba't ibang teksto. Nararapat din na masusi nating sinusuri ang anumang teksto na ating binabasa dahil maaring mabago ang ating dating kaalaman batay sa matutuklasan natin sa teksto. Maaring marami tayong naririnig ng mga kwento, hindi ba may mga impormasyon tayong naririnig at nalalaman o natutuklasan mula sa ating paligid. Ngunit, iba kapag tayo ay nagbasa, no? Kapag nabasa natin ito. Halimbawa, yung mga impormasyon na naririnig natin sa ating kapitbahay, sa ating mga kakilala, ay maaaring magbago. Lalo na kung halimbawa nagbasa tayo ng teksto gaya ng artikulo sa isang pahayagan na masasabi nating may kredibilidad, no, yung sumulat. At kapag nabasa natin ang mga tekstong ito sa isang pahayagan ay maaring mabago yung mga dati nating nalalaman na narinig lang natin, ano? Kaya naman nararapat din na masusi nating sinusuri ang anumang teksto din na ating binabasa. At Dahil upang magkaroon tayo ng mabuksan yung ating critical na pag-iisip, no? At masuri natin kung ano ba yung totoo, wasto ba ito o hindi. Pero kung ito naman ay pahayagan, no? Halos 80% to 90% ito ay batay sa impormasyon na kanilang nakalap, no? At kailangan matutunan natin ang critical na pag-iisip upang higit na lumawak yung ating kaalaman at yung pagbibigay natin ng desisyon sa mga bagay-bagay. Alin ba sa mga nababasa ko ang dapat kong paniwalaan at hindi. Okay. At ayan nga, gaya ng sinabi natin kanina, nararapat na masusi nating sinusuri ang anumang teksto na ating binabasa dahil maaring mabago ang ating dating kaalaman batay sa matutuklasan natin sa teksto. Mayaman ang ating panitikan kung kaya marami tayong maaaring pagpilian sa nais nating basahin. Mayroon itong iba't ibang anyo tulad ng nobela, pabula, parabola, alamat, korido, maikling kwento, talambuhay, balita, tula, epiko at iba pa. Tunay na napakayaman ng panitikan ng ating bansa. Hitik, siksik, liglig at umaapaw. Kaya naman napakarami nating maaring pagpilian sa mga ito, no? At kabilang na ang mga iba't ibang uri, no, gaya na at iba't ibang anyo, gaya ng nobela, no, yung mga pabula, yung mga nahihilig sa mga kwento na ang mga bida ay hayop, no? Mga kwento na hango sa Biblia na tinatawag nating parabola. Mga alamat na kung saan mga ito ay kwento tungkol sa pinagmulan ng mga bagay-bagay. Korido, no? Tulang pasalaysay ng pakikipagsapalaran ng mga hari, mga reyna at mga prinsipe. Maikling kwento, talambuhay, balita na batay sa katotohanan at mga impormasyon. Tula o yung masining na pagpapahayag ng ating damdamin. Epiko, ito ay isang tulang nagsasalaysay ng kabayanihan at pakikipagsapalaran ng isang tao o isang tribo at napakarami pang iba. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga panitikan na ito ay lalawak at yayabong pa ang ating kaalaman tungkol sa minamahal nating bansang Pilipinas at ang mga panitikan sa loob nito. No, napakayaman ng panitikan ng ating bansa. Kaya marapat lamang na atin itong saliksikin, no? Basahin, unawain at suriin dahil napakarami nating matututunan, higit lalo sa kultura ng ating mga kababayan. Gayon din, no, na ang panitikan ay kapatid ng ating kasaysayan, no? Maari nating makuha ang ating kasaysayan batay sa ating panitikan, lalo na nung sinaunang panahon. Kaya magkapatid ang kasaysayan, di ba? At ang literatura o yung ating panitikan dahil napakarami nating maaring matutunan. Ngayon, isa-isahin natin yung mga anyo ng panitikan gaya ng pahapyaw kong nabanggit kanina. Ang nobela ay kwento o pagsasalaysay ng buhay ng mga tao na nagbibigay aliw at pumupukaw sa damdamin ng mga mambabasa. Binubuo ito ng mga kabanata na pinagdugtong-dugtong upang mabuo ang kwento. Ang mga halimbawa nito ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Jose Rizal. So sa madaling salita, ang nobela ay mga pinagsama-sama nating maikling kwento na umiikot, no, sa buhay ng mga pangunahing tauhan natin. No? Mga, ibig sabihin may isa, higit pa, hindi lang isa, no, dalawa, tatlo, o higit pang mga pangunahing tauhan na gumagalaw sa loob ng ating nobela. Marami rin tayong tagpuan, iba-iba yung tagpuan kung saan nagaganap ang mga eksena, di ba? O kabanata ng ating nobela. May iba't ibang suliranin silang kinakaharap na kailangang lutasin at nag-iiwan sa atin na napakaraming kaisipan. Ito ang nobela, no? Binubuo ng mga kabanata o yugto, di ba? Pag mga nagbabasa tayo ng mga English novels, may chapter 1, may chapter 2, may chapter 3, no? Ito yung halimbawa natin ng mga nobela na ang bawat kabanata ay maituturing natin isang buong kwento na pinapadaloy, no? Pinagdudugtong-dugtong para magkaroon sila ng ugnayan sa isa't isa. Kung atin naman na itong sa modernong panahon, no, ito yung mga pinapanood nating mga halimbawa ay yung mga drama sa TV na may iba't ibang episode na maaari nating maituring ng isang episode ay isang maikling kwento. At kapag pinagsama-sama natin ang mga episode na ito at ilalagay natin sa anyong pasulat, makakabuo tayo ng isang nobela. Ang pabula naman ay gaya ng ating mga naipaliwanag sa mga una nating aralin na kung saan ito ay uri ng maikling kwento, anyo ng maikling kwento na kung saan ang gumaganap sa kwento ay mga hayop na binibigyang buhay sila at binibigyang katangian sila Sa pamamagitan ng mga katangian ng isang tao. O balikan natin ulit yung nobela. Ang pinakasikat na nobela na halimbawa natin, no, bago ko makalimutan, ay ang nobela ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, no? At ito yung kanyang pinaka mahusay na mga nobela, ang Noli Me Tangere at ang El Filibusterismo, na sadya namang siksik, liglig at umaapaw, no, ang maaari nating matutunan higit lalo sa ating kasaysayan. Masasalamin natin kung ano yung nangyari sa ating kasaysayan at yung pagmamalabis na ginawa sa atin ng mga nanakop sa atin nung panahon ni Dr. Jose Rizal. Okay, mabalik tayo sa pabula. O ang mga pabula ay yung mga kwento na ginagamit natin, no, na upang magturo ng kabutihang asal at mag-iwan ng kaisipan sa mga mag-aaral o mambabasa, lalo pa sa mga bata, no, dahil sila yung pinaka-target ng mambabasa ng mga pabula dahil isa sa mga layunin nito ay mag-iwan ng aral sa mga bata, no? At dahil nga ito ay naging kawili-wili, hindi lang bata yung nagkagusto dito, pati yung mga iba pang matatanda na, no, naging kawili-wili talaga ang mga pabula. At ang halimbawa natin dito ay si Langgam at si Tipaklong, si Pagong at si Kuneho, si Pagong at si Matsing, ang Leon at ang Daga, at iba pa. Samantalang ang parabola naman ay kwento na hango sa Biblia, no? Matatandaan natin kung tayo ay mga Katoliko at nagsisimba tayo, at kung tayo ay mahilig magbasa ng Biblia, maraming kwento dito na nakapaloob, no? At ito yung ginamit ni Kristo nung panahon ng kanyang pagpapahayag, no? Gumamit siya ng mga kwento upang ipalaganap yung salita ng Diyos. At ang tawag natin sa mga kwento na ito ay mga parabola. At ang halimbawa natin ay ang alibughang anak, ang mabait na Samaritano, at ang maghahasik. Yan ang ilan lamang sa mga halimbawa ng ating parabola. Samantalang ang alamat naman ay kwento, no, uri ng kwento na kung saan ang kanyang tinatalakay naman o sinasalaysay naman ay pinagmulan ng mga bagay-bagay. Diba? Sabi nila, no? Lalo na yung unang panahon pa, no, panahon ng ating mga ninuno na hindi pa tayo nasasakop ng mga Kastila, no? Isa sa mga naging libangan nila, no, nagbibigay aliw sa kanila ay yung paghuhuntahan o pagkukwentuhan. At syempre, alam naman natin na ito naman ay hindi nakabatay sa katotohanan, no? Gawa-gawa lamang nila. Kaya naman naging kawili-wili sa kanila na gumawa ng mga kwento tungkol dahil walang makapagpaliwanag sa kanila kung saan nagmula ang mga bagay-bagay. Kaya Gumawa sila ng kwento, no? Kung saan nagsimula halimbawa alamat ng pinya. At sa bawat alamat na kanilang nabubuo o yung nagpasalin lahi na sa atin, no? Ay nag-iiwan pa rin ito, hindi nawawala yung aral o kaisipan na ibinibigay nila sa atin. Katulad nung alamat ng pinya, di ba? Yung anak na wala siyang ginawa kundi sabihin na hindi niya nakikita, hindi niya nakikita. Kaya naman humiling ang kanyang nanay na sana ay biyayaan siya, no, o magkaroon siya ng maraming mata upang makita niya agad yung mga bagay na pinapahanap. Yun. At kinabukasan, di ba? Hindi na niya makita yung anak niya at may nakita na lamang siyang isang bagay, no, na bilog, no, hindi man siya bilog, no, parang oblong na napapalibutan ng maraming mata at may korona. At di nagtagal, tinawag niya nga yung pinya. So yun yung pinakadaloy ng mga alamat natin, no? Kwento tungkol sa pinagmulan ng mga bagay-bagay. So halimbawa, alamat ng lansones, alamat ng agila, alamat ng ampalaya at marami pang iba. Alamat ng Bulkang Mayon, di ba? So ginagawa nila ito, no? Upang ito naman ay walang, <laughs> hindi ito batay sa katotohanan, no? Ito yung mga nagpasalin labi na lang, no? Nagpasalin-salin dila na lang mula sa ating mga ninuno hanggang sa kasalukuyan. Okay. Sunod naman ang korido. Ito ay mahabang tulang pasalaysay tungkol sa kabayanihan at pakikipagsapalaran ng mga hari, reyna, prinsipe, prinsesa at maharlikang mga tao. At ang halimbawa ng korido ay ang Ibong Adarna, no, na ating pinag-aaralan pagdating natin sa high school o pagtuntong natin ng sekundarya. Ito yung una nating pinag-aaralan ang korido na Ibong Adarna, na kung saan binubuo ito ng berso, no, napakaraming berso nito, mahigit 300 berso, at ito ay isang libro. Ang katangian ng korido ay binubuo ito ng wawaluhing pantig na tula, no, at may 4 na taludtod. Kung ito ay lalapatan mo ng musika, no, mabilis yung musika dito, no, medyo mabilis yung beat, no. Yun yung katangian niya, yun ang kaibahan niya sa tula. Ang tula, lalabindalawahing pantig, no? Medyo mas mahaba, 4 din ang taludtod, at kung lalapatan natin ng musika, no, malumanay yung pag-awit natin dito. Samantalang sa korido, mabilis, no? At sa korido, ang isinasalaysay naman nito ay kabayanihan at pakikipagsapalaran ng mga maharlika, ng mga reyna, ng mga hari, prinsipe, prinsesa. Okay, ang maikling kwento naman ay maikling pagsasalaysay ng mga pangyayari na kapupulutan natin ng mabuting aral. Kung ang nobela ay maraming pangunahing tauhan, marami silang tauhan, maraming tagpuan, lahat marami, maraming suliranin, maraming kasukdulan, no? Maraming kakalasan at maaring bawat yugto ay nagtatapos sa isang wakas. Ang maikling kwento naman ay iisa, no? May isang pangunahing tauhan, may isang tagpuan, may isang suliranin na kailangan lutasin, no? May isang kakalasan at may isang kasukdulan, no? At may isang wakas. Yan naman. At laging nag-iiwan ito ng kakintalan o kaisipan o mga aral na ating kapupulutan, no? O kaisipan na kapupulutan natin ng mabuting aral. At ang halimbawa natin dito ay si Juan at ang Alimango, si Juan Tamad at ang Mahiwagang Singsing at iba pang mga kwento na ating nababasa. Okay, ang talambuhay naman ay kwento o tala ng buhay, no? Ng personal at mahalagang detalye ng buhay ng isang tao. Ang mga halimbawa ng mga talambuhay na nababasa natin ay ang mga talambuhay ng mga bayani, politiko at mahalagang personalidad sa pamayanan. Maaari mo ring isalaysay ang mga detalye ng iyong buhay sa paraan ng pagsusulat ng iyong talambuhay. Sa totoo lang, lahat naman tayo ay maaaring magsulat ng ating talambuhay. Ngunit, nagiging mas sumisikat lang, no, yung isang talambuhay, lalo na kung ang sumulat nito ay kilalang tao. No, maaari mang ito ay politiko o ating mga bayani o mga personalidad na nagbigay inspirasyon, no? Yung tipong nakakakuha tayo ng inspirasyon sa kanilang buhay. Kaya medyo ito yung mga talambuhay na kumbaga sa libro kung isinaaklat nila, no, yung mabenta, lalo na kung maraming mapupulot na aral doon sa kanilang naging buhay. Lalo na yung halimbawa mula sa mahirap, no, nagsikap, yumaman, yung mga ganong kwento ng talambuhay. O halimbawa kung paano din na mula sa yaman, no, nalugmok, tas nakabangon muli. No, yan yung mga gustong-gusto natin, yung kapupulutan natin ng inspirasyon at motibasyon sa buhay. Ang balita naman ay pagsasalaysay ng mahalagang impormasyon at pangyayari sa ating pamayanan. Maaari itong mabasa sa mga pahayagan, no? Pag sinabi nating balita, makatotohanan ng impormasyon, no? At laging up to date, laging bago, no? Laging napapanahon, no? Ang mga balita natin ay nagbabago, hindi na nga lang araw-araw, minsan oras-oras, no? At ito ay nakabatay sa katotohanan. Maaari natin itong mabasa sa mga pahayagan, ngunit ngayon sa panahon ng modernong teknolohiya, maski sa mga social media platforms ay maaari na tayo makapagbasa ng mga balita. Ang tula naman ay pagsasalaysay na may saknong at tugma na umiikot sa isang paksa.
So, ang tula naman ay masining na paraan ng pagpapahayag ng ating damdamin. Ito ay may sukat, may tugma, may talinghaga, no? At binubuo ng mga saknong na kung saan maaring tumalakay sa isang paksa. No? May mga manunulat tayo ng tula na tumatalakay lamang ang kanyang paksa o ang kanyang mga tula ay umiikot lang sa kalikasan, no? Ang may mga manunulat tayo ng tula na umiikot lang, ang kanyang tanging paksa ay sa kababaihan, no? Yung women empowerment, may mga ganon. May mga manunulat tayo na ang kanyang mga tula ay tungkol sa pagtuligsa sa maling pamamalakad ng gobyerno, may mga ganyan, no? Yan yung mga paksa. Ang halimbawa natin dito ay tula ng Ang Apat na Ina at ang Aming Barangay at napakarami pang iba. Ang Guryon, ang Daigdig, at napakadami pa. Ang epiko naman ay isang mahabang tula. Ito ay nagsasalaysay ng mga kwentong ng pakikipagsapalaran ng kabayanihan ng isang tao o tribo, no? Yung mga bayani ng ating mga lugar, no? Yung pagsasalaysay ng kanilang kabayanihan at pakikipagsapalaran. So halimbawa natin ay ang yung Biyag ni Lam-ang, no, Maragtas, no, at kung ating tutuklasin ang mga epiko ng bawat lugar ng ating bansa ay magugulat ka dahil napakarami nating mga unsung heroes, yung mga bayani lalo na noong unang panahon na hindi nabigyang napagtuunan ng pansin dahil walang nakapagsulat tungkol sa kanila. Sa halip, nagpasalin dila na lamang ito, no, mula sa mga taong naroroon, no? Doon lang umiikot ang kwento sa kanilang lugar. Mahalaga ang pagbabasa. Ang pagkakaroon ng kawilihan sa pagbabasa ay nakatutulong upang madagdagan ang iyong kaalaman. Makatutuklas ka ng iba't ibang impormasyon mula sa mga teksto na iyong binabasa. Madadagdagan at mababago ang dating kaalaman batay sa natuklasan mo sa tekstong iyong binabasa. At narito ang korido na Ibong Adarna na ginawa ng buod ni Dr. Maria Lailani E. Bernabe. So ito ay buod lamang, no? Dahil nakatulad ng nabanggit ko sa inyo kanina, ito ay binubuo ng mahigit 300 berso. Kaya naman ito talaga ay isang aklat, no? Ito ay ginawa na lamang ng buod upang mabasa natin, ano? Okay, so narito, noong araw sa kaharian ng Berbanya, may isang hari na may tatlong anak na lalaki. Si Don Pedro ang panganay, Don Diego naman ang pangalawa, at si Don Juan ang bunso sa tatlong prinsipe. Maligaya sana ang buong kaharian nang biglang nagkasakit ang Haring Fernando. Maraming manggagamot ang tinawag pero walang makapagpagaling sa may sakit.
Lungkot na lungkot at ang tatlong anak ng hari dahil habang tumatagal ay lalong lumalala ang sakit ng kanilang ama, no? Ang sakit ng kanilang ama ay nagmula sa isang masamang panaginip. Napanaginipan niya na ang kanyang bunsong anak ay pinatay at itinapon sa balon. So yun, kaya nagkaroon ng matinding karamdaman ang hari. Isang araw, dumating ang isang ermitanyo. Nang tingnan ang sakit ng Haring Fernando, sabi ng ermitanyo, walang gamot dito maliban sa awit ng Ibong Adarna. Saan makukuha ang Ibong Adarna? Sabay-sabay na tanong ng tatlong prinsipe. Sa bundok Tabor, pero mahirap ang paghuli, ang sagot ng matandang ermitanyo. Hindi bale, sagot ni Don Pedro. Ako ang unang hahanap sa Ibong Adarna. Sobrang hirap ni Don Pedro sa paghahanap sa Ibong Adarna. Maraming bundok at gubat siyang narating, pero hindi niya nakita agad ang bundok Tabor. Na nagtiis siya sa maraming pagod at gutom bago niya nakita ang bundok na hanap niya. Okay, kasama na rito yung namatay yung kabayo na kanyang sinasakyan. Sa bundok ng Tabor, nakatira ang ibon ng Ibong Adarna. Sa isang magandang punong kahoy, Piedras Platas ang punong iyon. Tuwing gabi, umuwi ang Adarna sa puno upang matulog. Naghintay si Don Pedro sa ilalim ng puno. Balak niyang kapag dumating ang Ibong Adarna, sa kanya aakyatin ang puno upang hulihin ang ibon. Dumating ang Ibong Adarna sa Piedras Platas. Magandang maganda ang Ibong Adarna, daig ang reyna sa ganda ng kanyang balahibo. Bago matulog, umaawit ito ng 7 ulit at 7 ulit din nagpalit ng magagandang kulay ang kanyang balahibo. Dahil sa ganda ng kulay at awit ng Adarna, hindi napigilan ni Don Pedro ang antok. Masama iyon dahil bago matulog ay umiipot ang Adarna at ang malalaglagan ng ipot ay magiging bato. Nang mangyari ito, naging bato si Don Pedro. Sumunod na naghanap si Don Diego kay Don Pedro. Nagtiis din siya ng maraming gutom at hirap bago marating ang Piedras Platas. Gaya rin ni Don Pedro, namatay din ang kanyang kabayong sinasakyan. Pero dahil sa sarap ng awit ng Adarna, natulog din si Don Diego sa ilalim ng puno. At tulad ni Don Pedro, naging bato rin si Don Diego. Nang hindi dumarating si Don Diego, sumunod naman na naghanap si Don Juan. Talagang humingi siya ng Basbas sa kanyang ina dahil ayaw siyang payagan ng kanyang ina dahil si Don Juan ang pinakatatangi nilang anak. Nagtiis din siya sa maraming gutom at hirap. Isang matandang ketongin ang nasalubong niya sa daan. "Amang, pahingi naman ng konting tinapay at tubig," pakiusap ng matanda kay Don Juan. Naawa si Don Juan dahil tila mamamatay na sa hirap ang matanda. Ibinigay niya sa matandang ketongin ang natitirang tubig at tinapay. Biglang nagbago ang anyo ng matandang ketongin. "Salamat, Don Juan," nasisihang sabi nito. "Dahil sa iyong kabutihang loob, tutulungan kita. Alam ko kung paano mo mahuhuli ang ibong Adarna. Ang mabubuting tulad mo lamang ang maaaring humuli sa ibong Adarna." Tinuruan ng matanda si Don Juan sa gagawin. Pagkatapos, binigyan niya si Don Juan ng tatlong bagay. Kalamansi, no? 7 dayap o kalamansi, labaha at isang bote ng agua bendita. Tuwang-tuwa at nagmamadaling pinuntahan ni Don Juan ang bundok na tirahan ng ibong Adarna. Nang dumating ang Adarna, nakahanda na si Don Juan. Pinilit niyang labanan ng antok habang umaawit ang ibon. Kapag inaantok siya, hinihiwa niya ng labaha ang kanyang braso at pagkaraan ay pinapatakan ng kalamansi. Kung ilang beses umaawit ang ibong Adarna, gayon din yung dami ng kanyang pagsugat sa kanyang braso o palad at pinapatakan ng kalamansi upang hindi siya antukin. Dahil sa kirot, nananatiling gising si Don Juan. Kaya sa pag-ipot ng Adarna, nakailag ito. Nang pumikit ang Adarna, hinuli ito ni Don Juan. Pagkatapos ay winisikan niya ang mga bato sa ilalim ng Piedras Platas. Naging mga tao ang mga batong nawisikan niya. Kasama sa mga naging tao ay sina Don Pedro at Don Diego. Tuwang-tuwang nagyakap ang tatlong magkakapatid. Noon din ay bumalik sila sa kaharian ng Berbanya. Nang marinig ni Haring Fernando ang awit ng ibong Adarna, parang himala na bigla siyang gumaling at lumakas. Nagdiwang ang buong kaharian sa nangyari at hangang-hanga sila sa katapangan ni Don Juan. Ito yung maikling buod, no? Pero kung babasahin natin sa libro, ay napakarami pang pakikipagsapalaran bago pa naiuwi ni Don Juan o ng magkakapatid yung ibon sa kanilang kaharian. No? May mga pagtataksil pa na naganap. Pero sa suma total, no, naiuwi ang ibon at napagaling ang Haring Fernando. Okay, so narito ang ilan sa mga gawain sa pagkatuto bilang isa.
Narito naman ang gawain sa pagkatuto bilang 2. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang 3. At para sa gawain sa pagkatuto bilang 4. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa linggong ito. Nawa ay may natutunan ka ngayong araw at higit mong mapalawig ang iyong pagmamahal sa pagbabasa. Ako si Teacher Aiza at magkita-kita tayong muli sa susunod nating mga aralin sa Filipino. Paalam!